Mads, nakikinig niyo, Mads.
Unsa man na, Mads?
Akong anak, nurse na. <laughs> Ah, haya sa mga anak, Mads. Uy, dako kay nagsweldo ba? Siyempre, nagtaraw eskwela.
Ah, wala ra na sa akong anak, Mads.
Unsa pud ay imong anak, Mads?
Ay, akong anak, pulis na.
Ah, wala nga pula. Gusto ko mangutong.
Pagtarong di ah.
Naunsa, naglalis naman noon mo.
Wala na sa akon anak.
Nga naman, balikat na. Pagilan, tigulang na kakaron.
Unsa day imong anak karon, Mads?
Piloto na.
Pilot na lagi, pero sa sigingan.
Paghilom kay suya ka lang.
Kay nang bugay naman dai ni so unsay naabot sa anak?
Ah, wala mo sa akong anak.
Ano di mong anak, Mad? Unsa pa inahuman?
Aw, akong anak, si man na. Ay, ito anak, kay butbuto na. Paghilom na gud Mads, suyaon man kay ka.
Di ko na siya magpalupig ba?
Suya lang tiguang na.
Paghilom na, tukol sa karon.
Huy! Sabaan niyo diya, oy! Nay natulog diya, oh!
Ay, pagbuot!
Ay, bahala mo, oy! Kinsa ray makasabaan diya, isog raman tag-iya diya. Mga gahit yung ulo, oh!
Huy, nakunsa mo na! Sa buntag, nag-away naman mo niya.
Hala mo! Nanang tag-iya, gahi man mo ulo, gud!
Ay, pagkapila-pila.
Sige, di lagi mo maminaw ron kay pambumbahan ta mo anang motor.
Mga gahit yung ulo ba, di pa badlong.
Ay, palabot!
Tanawa raw, badlungon mo pa isog.
Di ko matok mo.
Gahi ka kayo, di day ka mahadlo ka, karon lang ka.